Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Joseph Ejercito Estrada, also known by the nickname Erap, is a Filipino politician and former actor. He served as the 13th President of the Philippines from 1998 to 2001, the 19th Vice President of the Philippines from 1992 to 1998, and the 26th Mayor of the City of Manila, the country's capital, from 2013 to 2019. In 2001, he became the first chief executive in Asia to be formally impeached. At the age of 87, he is currently the oldest living former Philippine president. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Joseph Estrada ay isinilang bilang Jose Marcelo Ejercito noong April 19, 1937 sa Tondo, isang urban na distrito ng Maynila. Lumipat ang kanyang pamilya sa mayamang suburb ng San Juan, noon ay isang munisipalidad sa lalawigan ng Rizal. Siya ay kabilang sa isang mayamang pamilya at ikawalo sa 10 anak ni Emilio Ejercito Sr. at ng kanyang asawang si Maria Marcelo. Matapos makapagtapos sa Ateneo Elementary School noong 1951, siya ay pinatalsik sa kanyang ikalawang taon ng sekundaryang pag-aaral sa Ateneo High School dahil sa pagdidisiplina. Nang maglaon sa kolehiyo, nag-enroll siya sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering sa Mapúa Institute of Technology upang pasayahin ang kanyang ama. Muli siyang aalis at pagkatapos ay lumipat sa Central Colleges of the Philippines College of Engineering, ngunit nag-drop out. Sa kanyang 20s, nagsimula siya ng karera bilang isang drama actor. Kadalasang gumaganap bilang kontrabida or antagonist. Pinagtibay niya ang pangalan ng entablado na Joseph Estrada dahil ang kanyang ina ay tumutol sa kanyang napiling karera at sa kanyang desisyong huminto sa pag-aaral ng maraming beses. Nakuha rin niya ang palayaw na Erap, isang dula sa balbal na Tagalog na pare, ibig sabihin ay buddy, mula sa kanyang kaibigang kapwa-aktor na si Fernando Poe Jr.
Si Estrada ay nakakuha ng katanyagan bilang isang artista sa pelikula na ginampanan ang pangunahing papel sa mahigit 100 mga pelikula sa isang karera sa pag-arte na sumasaklaw ng mga 3 dekada. Nagtrabaho rin siya bilang isang modelo. Nagsimula bilang isang fashion at ramp model sa edad na 13. Ginamit niya ang kanyang kasikatan bilang isang aktor para kumita sa politika na nagsisilbing alkalde ng San Juan mula 1969 hanggang 1986, bilang senador mula 1987 hanggang 1992, noon bilang vice-presidente sa ilalim ni Pangulong Fidel V. Ramos mula 1992 hanggang 1998. Si Estrada ay nahalal na Pangulo noong 1998 na may malawak na margin ng mga boto na naghihiwalay sa kanya mula sa iba pang mga humahamon at nanumpa sa pagkapangulo noong June 30, 1998. Noong 2000, nagdeklara siya ng isang all-out war laban sa Moro Islamic Liberation Front at nabihag punong tanggapan nito at iba pang mga kampo. Ang mga alegasyon ng katiwalian ay nagbunsod ng impeachment trial sa Senado at noong 2001, si Estrada ay napatalsik sa ikalawang EDSA Revolution matapos lumabas ang prosekusyon sa impeachment court nang bumoto ang mga senador or judges na huwag magbukas ng sobre na di umano'y naglalaman ng nagpapatunay na ebidensya laban sa kanya. Matapos siyang arestuhin noong April 25, 2001 sa mga kasong pandarambong, ang kanyang mga taga-suporta ay nagrally at nagmarcha patungo sa Palasyo ng Malacañang at sinubukang salakayin ang lugar sa EDSA 3. Noong 2007, si Estrada ay sinitensyahan ng isang espesyal na dibisyon ng Sandiganbayan ng reklusyon perpetua sa ilalim ng kasong plunder dahil sa paglustay ng $80 million mula sa gobyerno. Ngunit kalaunan ay nabigyan ng pardo ng Pangulo at ng kanyang dating deputy na si Gloria Macapagal Arroyo. Muli siyang tumakbo bilang Pangulo noong 2010 presidential election, ngunit natalo siya ni Senador Benigno Aquino III sa malawak na margin. Nang maglaon, nagsilbi siyang alkalde ng Manila sa loob ng dalawang termino mula 2013 hanggang 2019.
Estrada is the first president to have previously worked in the entertainment industry as a popular artist, and the first to sport any sort of facial hair during his term, specifically his trademark acting mustaches and wristbands. Estrada is married to former First Lady turned Senator Dr. Luisa Loy Pimentel, whom he met while she was working at the National Center for Mental Health in Mandaluyong, and has three children with her, Jinggoy Estrada, Jackie Ejercito, and Jude Estrada. Estrada also has 8 children from several extramarital relationships, 2 with Pichi Osorio, Joseph Victor J.V. Ejercito with former San Juan Mayor Guia Gomez, and 1 with a former air hostess who is known only as Larena. 3 including actor Jake Ejercito with Laarni Enriquez, 1 with Joy Melendez. Thank you very much for watching. And according to Deep Roy, inspiration comes from within yourself. One has to be positive. When you're positive, good things happen.